Hello, good morning everyone. Tayo papunta sa Navotas, Malabon, and Caloocan. After CAMANAVA, saan tayo pupunta? Manila to Quezon City naman, ano? Meron tayong motorcade ng Walang Matigas na Pulis. At yun ay PasasalamatCaravan. Kaya kita-kits po tayo dyan sa kalye. At may mga t-shirts po kami pamimigay and mga souvenirs from Matigas na Pulis na Matinik na Misis Season 3.
Once upon a time in the Philippines, may magiting na pulis na sobra ang galing. Walang inaatrasan, walang inuurungan, sa lahat ng kalaban siya ang kinakatakutan. Wow! Ang galing ng matigas na pulis, pulis na mabangis, lapitin sa mga chicks.
Yes, dear, basta ikaw.
Wow! Ang galing ng matigas na pulis, pero di uubra sa matinik na misis.
Tolome!
Yan. Kaka-start pa lang natin. Sana ganito lang ang init, no? Para di tayo umitim. Ito yung ating t-shirt pinamimigay. Oh. Ayan. Ayan. Thank you, ha, for guesting. Mapapanood mo na yung ginawa mo sa Sunday. Kaya, I'm so excited dahil napakagaling umarte pala to si Romeo Catacutan. At lumabas siya dito na pare. Siya ang magkakasal sa amin ni Beauty. Ha, Beauty?
Yes, hello!
Go.
Maayong buntag ninyong tanan!
Doon po tayo sa ating PasasalamatCaravan.
Yes!
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood ng Season 3 ng Walang Matigas. Thank you so much!
Nandito na si BongRevilla!
BongRevilla po, number 11 sa balota.
Nandito na si Bong Revilla!
Yeah! Yeah! Yeah!
Bong Revilla, siya si BongRevilla. BongRevilla, siya si BongRevilla. BongRevilla, siya si BongRevilla. Aha! Nandito na si BongRevilla!
Hello, Navotas! Nandito pa rin po kami sa Navotas. Beauty again.
Hi everyone! Good morning! Nandito kami. Kaway, kaway! Kaway, kaway!
Kaya kaway! Painit na ng painit. Pero mainit din ang tanggap sa atin ng tao. Thank you very much po. Tolome na ako ngayon talaga. Tolome na.
Tolome! <laughs> BongRevilla!
<laughs> Tolome!
Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang tapang ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam, ang tapang ng mga babaeng Pilipina. Walang matigas na pulis sa matinik na misis, tiklop sa misis Tolome, wais lapitin sa chick si Gloriana Inis, hindi na mauulit, sorry na walang matigas na pulis sa matinik na misis, tiklop sa misis Tolome, wais lapitin sa chick si Gloriana Inis, hindi na mauulit, sorry na please. Once upon a time in the Philippines, may magiting na pulis na sobra ang galing. Walang inaatrasan, walang inuurungan, sa lahat ng kalaban siya ang kinakatakutan. Wow! Ang galing ng matigas na pulis, pulis na mabangis, lapitin sa mga chicks.
Yes, dear, basta ikaw.
Wow! Ang galing ng matigas na pulis, pero di uubra sa matinik na misis.
Tolome!
Kamusta na kayo mga kababayan? Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po kami sa Maynila at Maynila. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap. Nagmula pa kami ng CAMANAVA, Caloocan, Navotas, Malabon. At ayan, ngayon nandito tayo sa Maynila. Yes! Yes, yes. Magna Carta for BHW, please. Yes! Siyempre matagal na natin pinaglalaban din yan. Magna Carta for BHW. Sila yung mga barangay health workers natin. So yung mga BHW, barangay health workers natin, it's high time. Nabigyan na sila ng tamang sahod.
Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla! Hey, what's up, kapamilya, kapuso, kapatid? Nandito na ang taong handa tayong matawid. Sa hirap, sa gutom, nakahandang tumulong. Luzon, Visayas, Mindanao, siya ating isusulong. Sa mga kababayan, tayo na't magkaisa. Kasi nandito na si Ramon Bong Revilla. Nandito ang tagapagtanggol sa ating lahat. Ang pagmamahal natin sa kanya, yan na kanyang agimat. Kasama si alias Pogi sa ating paglalakbay. Walang makakatumbas sa kapangyarihan ni Panday. Handa na si Agimat para sa sambayanan. Nandito na si Bong Revilla, mga kababayan.
Hello everyone! Sa lahat ng mga nanonood sa atin. Ayan, thank you very much. CAMANAVA, QC, Manila. Sobrang kapoy na. Pero thank you very much po. Ito si Cap Reyno. Ayan, Cap, thank you very much.
Hi.
Ayan, magkapatid na hindi ako talaga pinababayaan talaga. Ayan, ayan. Ayan. May mga
Yung number 11 survey, mali yun. Number 1 na tayo, Sen!
<laughs>
Yes! Nakita mo paano nga tinanggap ng tao.
taon sasagot yan. Yung mga marami na naninira, pero pinapasa Diyos na lang natin sila. Yan. Salamat po! Ayan, thank you very much mga kababayan.
Thank you tayo.
Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Bong Revilla, siya si Bong Revilla. Aha! Nandito na si Bong Revilla!